Tricycle at dump truck nagbanggaan sa Pampanga. Dalawa patay. Newscoop mula kay Judith Estrada Larino.
Nasangkot sa aksidente ang lima katao matapos magbanggaan ang isang tricycle at dump truck sa Pulong Palazan, Pampanga. Sangkot sa insidente ang tricycle driver, dalawang anak at live-in partner nito na angkas niya sa motorsiklo habang nasa sidecar naman ang isa pa niyang pasahero. Ayon sa Candaba Municipal Police Station, binabagtas ng dalawang sasakyan ang magkabilang lane ng kalsada nang bigla umanong nag-U-turn ang tricycle kaya nakabanggaan nito ang dump truck. Sa lakas ng pagkakabangga, nakaladkad pa ng ilang metro ang tricycle. Nabatid na galing sa Porac, Pampanga ang dump truck at magkakarga dapat ang buhangin sa Marilao, Bulacan, habang ang tricycle naman ay galing sa Baliwag, Bulacan at papuntang Candaba, Pampanga para maghatid ng isang pasahero. Dahil sa lakas ng banggaan, nasawi ang isa sa mga anak ng tricycle driver at ang pasahero nito. Nakakulong na ang driver ng dump truck na posibleng maharap sa reklamong reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple injuries and damage to properties. Yan ang aking news scoop. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.